Morning mga katropang maglalado. May mga bagong pisang sisiw ako ngayon. Ito yung mga sisiw ng panabong. Ito yung mga kasabayan niyan, oh. So itatabi ko itong shell. Gawa ng baka hanapin ng may-ari. Itong dalawang shell. So ayan. May nauna ng dalawa. So ang gagawin ko ngayon ay lilinisan ko ito. Tatanggalin ko itong mga dating shell na naiwan. Yung mga naunang nagpisa. Hindi ko nalinisan. So yun mga katropa. Tanggalin natin ang mga shell. Papalitan ko ng sapin. Palitan ko ng karton. So kung mapapansin niyo mga katropa, oh, dahil kakaunti naman na yung mga sisiw na papipisain ko, dito ko na rin pinapipisa sa setter. Ayan. Pinapataas ko lang yung humidity pagka may nagpipisa. Dinadagdagan ko lang ng tubig saka ng lalagyan ng, ng water pan, yung water pan. Ayan. I-off ko na muna para di ako ma-ground. Ako ay maglilinis.
Sige na kayo! Ilan ang mga tito tita nyo? Ilak natin yung kwarto! Magsisipasukan na naman sila dito! Lydia, kamusta? Halika, pasok kayo! Marie Claire! Ito na pala bahay niyo! Sabi sa inyo, sa bahay na natin gawin yung reunion, mas maluwag. Hindi tayo magsisiksikan. Huwag na, okay na dito. Ganun din naman gagawin niyo dito. Yung asawa mo, iinom buong araw. At ikaw, magbubunga nga. Nagdala ako ng chocolate galing Dubai para sa inyo. Tara na at magkumpara ng achievements ng mga anak natin. Ang mga pamangkin ko! Mano po, tita? Heto na ba si Claire? Naku, laki mo na! Baba ka ata, Ine. May boyfriend ka na ba? Wala po! Paano ka magkaka-boyfriend na? Tambay ka na ata sa kusina. Lamon ka siguro ng lamon. Eh, alam mo, hindi bagay sa'yo yung sobrang taba.
Dito, dito tayo.
Naku, Marie Claire.
Dito tayo, ang haba ng...
Ayan mga katropa, naalis na natin yung mga shell. I-on natin ulit ang ating incubator. At itong shell na ito ay ilalagay ko dito.
Nasaan si Muning? Nandyan? Nandyan.
So ayan mga katropa, ang gagawin kong sunod ay ikakandling ko yung mga papisang itlog.
Nandyan na oh. Papa, sa'yo yan?
Hindi. Kakandling ko yung mga papisang itlog para makita natin kung alin yung mga may possibility na magpisa, yung mga may gumagalaw pa na embryo.
Hindi, nasaan si Muning? Ha? Nasaan? Wala dito. Kuya. Nagagawa yung ako sa bahay-bahay.
So ito mga katropa, oh.
Sa bahay-bahay ni Muning.
Ayan. Ito may chance ito na magpisa. So kung mapapansin niyo ay ano yung kulay niya, dark. Ayan, oh.
Talaga, Pip, ha?
May chance yan.
Uy, Australia!
Balik na natin.
Puputulan mo na ng kuko. Ang tigas ng ulo mo. Doon tayo sa
Dito
Ito.
maliwanag at baka maputol, kuya, ang daliri mo.
na. Pinaputo ko na yung hair.
Dali na.
Ah! Ah! Ah!
Ito parang meron din mga katropa.
I think I'm a
Ano, may nagagalaw, oh. Hmm.
Yeah.
Ito parang dead embryo na mga katropa. Ano. Pag may, pag inilawan ninyo at may puti na sa gayaan, gilid yan, panabing yan. Maaaring dead embryo na yan. Puti na. Dapat yan ay kung buhay pa, dapat gumagalaw. So yan, oh, pag may puti ng ganyan, malaki yung chance na yan ay dead embryo na. Hmm, wala nang gumagalaw. Oh. Pero sana ay ano, sana ay hindi dead embryo. Ito, dead embryo na din to. Hmm. Puti na. Yan, pas ito talaga one hundred percent na dead embryo na yan. Yan, oh, puti na siya. Panabi. Ang sunod ko na gagawin mga katropa ay itong aking hatcher. Lilinisan ko din at i-disinfect. Ilagay ko dito itong mga shell. Pwede pa itong gamitin pataba sa mga tanim na gulay o kaya sa ano, sagingan. Tatapon sa sagingan para maging ano pa, compost. Ayan, itong mga net bag na ito ay lilinisan ko mamaya. Hmm, dumi na ng ano, oh, sensor ng hygrometer.
Ayan, kasama sa dinidisinfect ito.
Ay!
Mamaya papahidan ko ito ng
Papaliguan ko na.
suka. Ayan, ito yung bentahe mga katropa pag may sapin. Ayan, hindi gaano nagdudumi yung ilalim. Yung mga shell saka yung mga balahibo, ipot, dito na pupunta. Hindi gaano madumi yung ilalim ng incubator. Ito itatapon ko na din sa basurahan. Ayan mga katropa, naalis na natin yung mga shell. So ang sunod ay pupunasan. Gilid-gilid. Matanggal yung alikabok. Tapos dito sa ilalim, punas din. Ito ang sunod mga katropa. Lalagyan na tayo ng suka dito sa ilalim.
Kaya meron naman eh.
Ayan. Tinakta ko na ang suka.
Hello, Muni.
Punas natin ang suka. Itong basahan na may suka. Ayan, ganun lang mga katropa pag di-disinfect ng incubator. Ayan. Tapos dito ganun din. Alisin natin yung mga puti-puti. Ang galing dun sa mga sisiw, ipot, saka dun sa shell. Ito, disinfecta na din yung sensor ng hygrometer at thermostat. Yun mga katropa, okay na. Santa lang ulit itong ilalim.
Hmm. Yun ang mga katropa. Ganyan lang pagdi-disinfect mga katropa.